Halina mga bro at pag-usapan natin to. Ikinagulat nga ng lahat ang naging trade sa pagitan ni Luka Doncic at Anthony Davis. At kung meron tayong isang tao na gustong mapakinggan na magsasalita patungkol dito ay wala nang iba pa kundi ang General Manager at Vice President ng Basketball Operation ng Lakers na si Rob Pelinka. Ngayon nga, sa unang pagkakataon, matapos na lumabas ang balita ng trade, nagsalita na si Pelinka patungkol dito. Si Pelinka at ang Lakers ay naglabas na ng kanilang pahayag at formal nang inanunsyo ang kanilang bagong player na nakuha. Sa pag-welcome nila kina Luka at Maxi Kleber at sa reunion nila kay Markieff Morris, nagpasalamat din sila kina Davis, Max Christie at Jalen Hood-Schifino. Lubos daw silang nagpapasalamat sa anim na season sa kanila ni Davis na gumabay sa kanila sa kampyonato at itinatag ang kanyang sarili na isang all-star na player. Proud din daw sila sa naging development ni Max Christie bilang Laker player na ito raw ay lumago bilang isang mahusay na three and D player. Na-appreciate naman daw nila ang trabahong ginawa sa kanila ni Jalen Hood-Schifino na ito ay nagpakita sa kanila ng pagiging isang professional sa lahat ng level. Ang sports daw ay patungkol sa transformative moments at alam daw ng mga fans ng Lakers na sila ay inspired sa ganitong mga sandali na asahan at mahalin ang prangkisa na patuloy na maghahatid ng panibagong era at kagalingan. Si Luka raw ay one of a kind, young global superstar na pangunguna ng kanilang prangkisa sa maraming taong darating. Ang killer instinct daw nito at commitment na manalo ng kampyonato ay ang magiging driving force ng kanilang team. Sila rin daw ay bubuo ng roster na aayon sa vision ni Coach Redick at meron daw doon na hindi matitinag na paggawa upang mapagsilbihan ng mga loyal at dedicated na mga fans. Nagpapasalamat daw sila sa araw na ito at titignan kung ano ang susunod para sa kanila. Si Cam Thomas nga ang isa sa maasahang player na nasa roster ngayon ng Brooklyn Nets. Subalit na magkaroon na ng pagkakataon na siya ay papirmahin ng extension, hindi agad iyon ginawa ng Nets. Bagkus ay maghihintay pa raw sila hanggang sa pagtatapos ng taong ito at hindi na nga sila nag-commit pa kay Thomas. Kaya marami na nga ang naniniwala na si Thomas ay ititrade na ng Nets bago sumapit ang deadline ng trade. May pagkakataon din naman si Thomas na magkaroon ng offer sa ibang mga teams na papipirmahin siya bilang restricted free agent sa darating na bakasyon. At baka nga iyon ang rason kung bakit ng Nets ay wala pang ginagawa sa kanya na meron naman na sana silang nagawa na ngayon para kay Thomas. Ang paglalaro ni Thomas ay malapit sa max level. Ang problema nga lang sa kanya, mas marami siyang ginugugol na panahon sa sidelines kaysa sa game. Siya ay nagtamo ng hamstring injury noong November na siya nga ay hindi nakapaglaro ng isang buwan. Nakabalik siya sa paglalaro noong December thirty at January three at nag-average ng twenty-four point five points per game mula sa bench. Ngunit muli na naman siyang na-injured at hindi na naman siya nakapaglaro. Kung palagi lang sanang nakakapaglaro itong si Thomas, mas magiging mainit sana siya na kandidato sa trade o kaya ay baka pinapirma na siya ng Nets ng extension. Pero sa ngayon, mananatiling palutang-lutang ang kanyang pangalan sa mga rumors.